P E C or sa Philippine Electrical Code, may standard yan na mga ka-B C Mind. So may sasagutin lang tayong tanong galing sa ating followers. So ang tanong niya, ilang ampere ng breaker na dapat ilagay sa bahay? So bago ko yan sasagutin, uh, disclaimer lang muna. Ako ay hindi engineer at lalong hindi ako eksperto sa pag-compute ng load. So base lang sa aking kunting kaalaman, ibahagi ko sa inyo kung paano mag-compute ng load. So unang-una, dapat mag-aral tayo ng basic sa Ohm's Law. So ito yung formula ng Ohm's Law. P over I times uh, V. So sa symbol, P is equal to power, I is equal to current, V is equal to voltage. So ang unit ng power is watts, unit ng current is ampere, unit ng voltage is volts. So sa formula, P is equal to I times V kapag power ang uh, hinahanap natin. Kapag current naman ang hinahanap natin, I is equal to P divided by voltage. Kapag voltage naman ang hinahanap natin, P divided by current. So, tandaan natin kapag nag-compute tayo ng load, dapat alamin muna natin yung F L A, yung full load ampere. So, yung total load estimate natin sa isang uh, bahay. So, halimbawa, yung total load natin sa isang bahay, three thousand six hundred watts. So, ang supply natin dyan ay nasa two thirty volts. So, ang hahanapin natin ay yung current para makakuha tayo ng uh, eksaktong amperahe ng breaker at size ng wire. So, sa, sa formula natin, current ang hinahanap, yung power natin given at saka uh, voltage, ito yung computation. Uh, three thousand six hundred watts divided by two thirty volts. So, ang labas niyan ay fifteen point six five ampere. So, ito yung total ampere ng uh, load natin. So, tandaan natin sa P E C or sa Philippine Electrical Code, may standard yan na ang full load ampere, uh, may advanced uh, factor niyan na ampere trip. So times eighty percent kapag uh, hindi tuloy-tuloy yung uh, operation, times one hundred twenty percent din kapag uh, tuloy-tuloy yung operation or yung uh, supply natin. So ngayon, halimbawa, uh, sa bahay hindi naman twenty-four seven yung uh, paggamit ng kuryente. So i-times natin sa eighty percent yung fifteen point six five times uh, eighty percent is equal to twelve point five two amperes. So ito na yung uh, total full load ampere. So ibig sabihin itong twelve point five two, ito na yung uh, ampere trip niya na pinaka uh, mataas. Pagdating ng twelve point five two amperes, mag-trip na yung breaker natin. So ngayon, uh, anong ampere ang breaker na dapat ilagay natin? Sa twelve point five two amperes, walang breaker na available yan. So, ang breaker na available niyan ay nasa fifteen amperes. So, ang ilagay natin, fifteen amperes, at ang size ng cable ay uh, number fourteen A W G. Kapag M M naman two point zero or two point five, yon ang uh, required na size ng cable. Ang tanong ng ating followers, ilang amperahe ang dapat na ilagay na breaker? So, so ito yung sagot ko. Ang ilagay natin na ampere ng breaker, base yan sa ating uh, estimate sa pag-compute ng load sa buong bahay. So sundan mo lang yung formula. Uh, basic lang ito. Pero kapag hindi mo alam yung basic, hindi mo makuha yung tamang paglagay ng circuit breaker. Pero tandaan natin, kapag sa Pilipinas, ang standard natin sa bahay, kahit maliit ang bahay, nasa uh, fifteen amperes sa ilaw, twelve amperes sa outlet, at saka sa main is nasa thirty amperes. So, yun ang uh, standard natin. Kahit isang ilaw o dalawang ilaw lang, so yun ang ilalagay natin. Kasi iniisip diyan na kung may idagdag tayo, hindi tayo magka-problema sa ating wire at saka circuit breaker. Yun lang ang maibahagi ko sa inyo. Sana nasagot ko yung tanong ng ating followers. Kung, kung uh, nalilito kayo sa ginawa kong computation, pwede kayong magtanong ng uh, eksperto kung paano mag-compute ng load. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like, share, at paki-follow na rin. Okay, bye-bye mga ka-B C Mind.